Oh, ayan guys. Ah, nandito na tayo ngayon sa ah, saan ito, Jay? Ha? Sa Nagtipunan. Sa Barangay Anak. Barangay Anak. Kami ay manghuhuli ng hito. Manghuhuli kami ng hito. Hito, hito, hito. Manghuhuli kami ng hito. At saka talapia, aming iihawin. Daom.
Talapia hindi yan.
Ha? Pare, may kambing oh. Tingnan mo kambing din eh. Hangga ay. Yan. Oh, ang tilos ng sungay ng hayop na yan. <laughs> May itlog. <laughs> Yan, dito kami manghuhuli ng hito. Ah, manok! <laughs> Ay, ba't wala ng tubig?
Oh, banat.
Abay, ako hindi niya marunong. Kraw. Dali, hawak.
Ay.
May asawa tali, langoy ka.
Babo naman yun. Mayain tayo magkainan. Nandito pa oh. Ayaw kumain.
Pagkarna rin, oh.
Ay, hindi.
Ay, paano?
Ito daw, hindi nga din ako masyado marunong na niyan.
Ito. Buti yata ito.
Hindi ka pare sinisisid yan.
Hindi.
Hindi ah.
Akin na, akin na, akin na, akin na. Ako.
Sige ito.
Titestingin ko muna.
Dito.
Titestingin ko muna.
Oh.
Hindi man. Akin na, ako na.
Ayan na, testing. Testing ah.
Hindi ko rin ito madali ay. Nung nakaraan, pinagtatawanan ako ni Papa.
<laughs> Laki sa tabing dagat, di marunong mandala. Ay, hindi. Kalahati lang. Yan.
Testing. Oh, oh. Oh, tingnan mo.
Ang tanong, may hito kaya? Ah, meron. Puro tilapia ay.
Ay, ang liliit.
Maliliit pa ang tilapia. Dito tilapia, dito native.
Ayaw sadyang maliliit lang.
Oo, hindi ko hinulugan ng ano.
Ayan, oh, isa na agad.
Ay, nakatalo na pati. Nakalubog na sa putik.
Alin?
Hito.
Ay, hindi mo muna pinakain ay. Ay, wala. Tilapia ang iyang maliliit. Oh. Ah, <laughs> itlog. Itlog. Wala, walang nadali. Ay, mamamatay na iyan.
Maliit pa ang tilapia.
Ay. Pakainin mo muna. Wala kami nahuli, oh. Yan.
Ayun oh.
Patay na tilapia. Nabagsakan siguro.
Kung saan?
Ayun, naikot-ikot.
Ayun. Lutang.
Ay, ay, isa nga. Kakainin yan ang kuwan.
Kinakain ba yun ng hito?
Ayun, ano ito? Marami nahuli dito na nakaraan. Paano yung nabaon sa putik?
Gi! Ayun!
Hito.
Mukha ka ng hito.
Hindi naman yata ito ay.
Saan dakot na agad? Wag unti-unti. <laughs>
Ihagis mo na lahat yung sa plastic.
Oo. Yan. Pinalapit pa para hindi masyadong ko ng pag...
Yun lang, basa na.
Ah, ayaw lumapit, udong.
Tawagin mo.
Ah, krrrr, kaya. <laughs> Yan o, yan na, yan na, yan o. Pangalawang hagis. Pangalawang hagis. Yan na, dali. Yan na, naglalabasan na oh. Oh. Dali, ay, aba.
Ligo.
Ando.
Ligo.
Ay, maliligo ka talaga. Walang salang hindi. Dali mo na. Ayan na, oh.
Dami no.
Ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, oh. Ayan na, guys. Oh, ang dami. Oh. Ayan, dali. Dali, yan na. Nagtakuha na, ha. Ay, nat... Yeah.
Ado!
<laughs> Yeah, layo ah.
Yung patay ulit, tilapia.
Yo. Ano kaya? Nakadali na kaya? <laughs> Yeah, talapia ulit. Puro tilapia eh. Alpas eh. Pakawala eh. At maliliit pa.
Sapsapa yan.
Ano pre? Baka mamatay ang tilapia, sayang.
Sayang.
Ba, ay ko humagis. Talaga.
Walang lumulutang na hito.
Ayun, laki.
Nasaan? Linaw naman ang iyong mata.
Maitim baga.
Nasaan? Ayun pala. Yun, yun, yun doon. Malalaki nga.
Maitim. Hindi nga lang mahulit na suot sa ano, putik.
Kaya dapat nililimasan na. Kaya lang, marami pa yata ang laman. Dapat dito doon nilalatagan ng net.
Nilatagan ko yung nakaraan.
Oh.
Hmm. Kakalaglag lang yan, hito na yun. Yung alis namin.
Ay, di, hindi pa ganong kalalakihan.
Ang lalaki na. Galing yan doon sa taas.
Patatawirin lang ang tubig na yun doon sa kabila.
Mm-mm.
Mm-hmm. Sa kabilang yan.
Eh, ano yung tinatanggal dyan?
Yun. Yun.
May ano yan? Pump na to.
May, may, pa, may butas yan.
Hmm.
Ano yan? Pin, pinapump nyo rin?
Mm.
Dapat mayroon yan lambat. Nailatag lambat hanggang doon. Para hindi makalubog sa putik. Yan oh. Ano yun oh? Lalaki oh.
Lintik nito ay. Isa lang. Nung nakaraan naghatin ako. Nakawala naman. Oh. Hawak ko na ay. Nasa ano ko na. Nasa tabi na.
Kaya, ayun. May malalaki na nga.
Ano na?
Baka maisama. Gi, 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 dyan. Ay, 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 malayo. <laughs>
Ay buo.
Eh, malayo ang iyong tapon.
Wala na makaihaw. Ang ito. Ubos na yata ang hito dito. Ano pa ito? Marami.
Wala talaga, maliit. Oh. Talapya.
Nakamata ang talapia. Buot ang bintik na ito.
Laksan mo ang buta, ang bato.
Ha, kalbitin mo dyan sa isa mong kamay. Yan! Ay! Dinali mo madre kakao.
Huli baga.
Ay. Madre kakao. Wala. Wala din tayo makakadalin yan. Yan, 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 yan. Ay, talapia again. Marami talagang talapia. Magaling kang humuli ng tilapia.
Puro talapia. Walang kamatayan talapia ito. Talapia. Ay, wala. Wala, hindi tayo mahuli.
Wala guys. Sayang.
Pulutan sana. Pulutan ninyo.
Isa pa. Dito, dito. Andyan, dyan. Yun sana mga gayong bato. Diyos ko. Ay pag...
Pag hindi ka pa, ikaw na nga. Ay, wala man lang tumatakbo.
Ayun, yun, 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 oh. Talapia. Yun.
Talapia ha.
<laughs>
Yo.
Yeah. Tilapia, udong.
Talapia ba? Suso tayo yun, isang yun.
Yan, yan, yan.
Maliit.
Balik eh. At maliit pa.
Lusot na. Ang hayop. Niluloko ng mga talapia kayo eh.
Yan, meron pa.
Nakusik-kusik pa. Basta.
Hindi mo na madadali sa dala ang hito.
Nahulog pa. Nabao na sa buwan oh.
Ha?
Ito pa.
Sige. Doon, doon, doon sa kantong yun.
Dini pare oh, ang dami nagalaw oh.
Mga matilapia yan, pre.
Tilapia.
Yan, diyan ka na pumisto. Yan. Ayusin mo ang bato, katulad ng bato mo dito.
Ay! Yo.
Yun.
Hindi mahagip tong mga Ito na to ay. Ay.
Dati gantin ang talapia. Tilapia pa din. Wala talaga udong.
Itong ating ito, padumi.
Yan na, yan na, yan na. Yan na. Sa, sa, itapon ni doon sa kuwan. Sa tubig, yan na, yan na, tilapia.
Padumi. Ano nga, okay.
Ganito din parang kala pare Mike, oh.
Ha?
Ganito rin.
May ganito din.
Hmm, dami nang na-harvest dito ng nakaraan.
Tara.
Tilapia.
Aray, wala kaming talapia at hito.
Ano pare?
Audio Jungle. Audio Jungle.